Ang Nepal, Indonesia at Pilipinas ay pareho ang kalaban, which is ang korupsyon at katiwalian. Pero malaki ang kaibahan natin sa kanila. Hindi dahil sa duwag ang mga Pilipino o mga keyboard warrior, kundi dahil ang mga bansang yon ay may common enemy. Tayo, nahahati pa rin tayo sa kulay ng politika. Nandyan ang mga DDS na maka Duterte, mga loyalista na maka Marcos, mga Kakampink na maka Robredo, at ang umuusbong na maka Vico Sotto. Yung mga DDS gustong magprotesta para mapatalsik si BBM at Romualdez. Yung mga loyalista naman galit sa mga Duterte. Yung mga Kakampink, sinasabing kung hindi nangyari yung Uniteam, walang ganitong kaguluhang magaganap. Kumbaga dito sa atin, we don't have a common enemy. May kanya-kanyang agenda kung bakit gustong magprotesta. Naalala ko tuloy yung sinabi ng Filipino poet na si Sir Jerry Gracio. Ang sabi niya, mga bagets, hindi si Bongbong ang magliligtas sa bayan o si Sara, hindi ang mga Marcos, hindi ang mga Duterte, hindi ang mga Aquino, ni hindi si Leni o si Vico, kundi kayo. Kayo ang magliligtas sa bayang ito, hindi ang mga politiko.